Hi guys! Happy Monday morning po sa atin lahat. Kumusta na po tayo, guys? Kumusta po yung ating Mother's Day, last day? Nawa masaya po kayo sa inyong pagdiriwang. Happy morning sa lahat. Tara, kain tayo ng kiwi. Masarap, guys. Kanina guys, may napanood ako ng video. Kumbaga, dumaan lang siya doon sa hall ko. Yung video na yun, parang naiyak ako ng konti talaga. Talaga naiyak ako, hindi lang naiyak ng konti. Tungkol doon sa anak niya. Kasi yung baby, parang ay yung ilang taon na yung bata siguro guys, mga, hindi ako magkamali, mga 6 or 7 years old. Tapos, nagdaing lang po yung bata na sumakit po yung tiyan. Ngayon, yung mga mother, bandang Quezon Province yata. Siyempre, yung mother at saka yung father, kasi naiinda ng bata na masakit ang tiyan, ang ginawa nila, dinala nila sa hospital. Dinala nila sa hospital yung bata, hindi malaman kung ano yung sakit ng bata doon sa hospital. Parang clinic lang. And then no choice sila, pumunta sila doon sa pinakabayan. And then namili siya ng hospital na kanyang papasukan at ang sabi niya may private at may public. Ang ginawa niya, guys, kain muna tayo, guys. Ang ginawa niya, guys, napunta siya sa public. Yun daw yung pagkakamali niya. O, nandoon na siya sa public. Alam niyo naman po sa public, hindi naman po lahat. Hindi ko po nila lahat ang lahat ng public hospital. Pero talagang true. Dahil sa nakikita ko po sa public hospital, ang mga kalimitan dyan, marami po talaga yung mga nurses, yung mga employees ay mas the more pa po yung daldalan nila kaysa asikasuhin po nila yung mga pasyente. Okay na, short na lang ang sasabihin ko po sa inyo. Hanggang sa hindi talaga matuklasan kung anong sakit ng bata. Ang sinasakit, ang dinadaing ng bata ay ang kanyang tagiliran. Kaya no choice na hanggang sa parang yung bata, parang bibigay na. Ang sabi ko, Diyos ko po, kawawa. Masayahin yung bata, talagang bibo lahat-lahat. At saka, parang nag-ano yung time na yon na wala na silang choice kasi sabi parang ililipat, inilipat na, ang nag-decide na yung father na ililipat na sa private hospital. Eh, sa makatuwid, inaasikaso ang mga papers, nag-asikaso ng 8 o'clock, nailabas yung bata ng 4 o'clock, ay 4 a.m. ng umaga, and then nag-antay pa ng 1 hour, mas almost 1 hour para sa ambulance. Ganon, dahil ganon, ganon. Kaya, hindi naman sa ano ha, pero kung sa public ka, Alam, medyo malubha ka, mamamatay ka na lang talaga, guys. Dahil nga sa pagpaprocess pala ng mga papers, lahat-lahat parang uunahin po yan ng mga staff. Wala silang pakialam sa pasyente kung naghihingalo na nga ba. Pero sa awa naman ng Diyos, guys, hindi dala sa private, tapos sinabi ng doktor, tiningnan ng doktor at na-finding agad ng doktor doon na yung bata ay pumutok na yung appendix. 4 days na at nalalason na po yung bata. Sa awa ng Diyos, inopera kaagad. At praise God, guys, talagang naagapan yung bata at yun lang. Simpleng appendix lang, guys, ang sakit ng bata. Pero hindi na anuhan ng ibang mga doktor sa public hospital kung hindi pa dinala sa private, at dalawang doktora ang nagsabi na pumutok na yung appendix at yung bata ay kailangan maopera agad dahil buhay po ang hinahabol doon, guys. Kaya ang nangyari, inopera at agad-agad ang bata kasi nagsuffer dahil puro dextrose at hindi na nakakakain, puro iyak, nagutom na gutom na siya. And then, na-opera na. Parang nagdahilan lang, guys. Yung bata, wala lang. Masigla na, kumain na, tapos na yung problem. Kaya tayo din, hindi ba, tayo mga magulang, pag yung mga anak natin, ingatan po natin, wag natin pasayawin na tapos kumain. Ingatan natin ang ating mga anak, kahit konting daing po, lalo ng tagiliran po, doon na po kayo mag-isip na pwede ay appendix po yan. At dalhin nyo na po, siguraduhin nyo na po yung buhay ng anak nyo. Wag na po kayo, kung may pera naman din po kayo, pumunta na po kayo sa private hospital dahil buhay nga po ang hinahabol nyo, hindi yung ang pera po, pwede kayo manghiram, pwede po yung kikitain, pwede po yan humingi ng tulong. Ang importante po yung buhay ng bata. Kain po tayo ulit. Yun yung guys, kaya sa akin lang, yung mga nasa hospital naman, lalo na sa mga private o hindi naman nila lahat, please, iwasan nyo naman po ang magdaldalan at unahin nyo po ang pasyente dahil buhay po dyan. Kaya dinadala yung pasyente sa hospital dahil buhay po ang hinahabol natin dyan. Hindi buhay nyo na makikipagdaldalan lang. Thank you at Happy Mother's Day. Thanks, thanks, thanks.